Uh, meron po kami dito Moose Gear Baby Breast Milk Bag. Yan, breast milk bag. So, ang laman po nito ay breast milk. Jet, try mo. Yat. Yeah. Yeah. So, si Jet Jet kasi hindi niya na-try ito. Kasi powdered milk po talagang kinanit niya. So, tatry ni Jet. Tapos, Jet, ikaw magsabi ko anong lasa na eh. So, kung, kung good or not. Oh, sige. Oh, sige. So, ano pa? Ano ba yung buksan? konti lang wow alam mo ba na na breast milk is best for baby up to 6 years old hmm. Ha? Yes. okay try natin shake muna natin eh bakit Siyempre. malamig to so malamig malamig tayong naman hindi mo Pwede ba yan kay hindi I don't know. mo don't know? Pero pwede yan kay baby hindi So try natin reaction ni Jet Jet kung magugustuhan niya. Kasi first time niya to. Kasi nga powder milk po ang kanyang in. Okay, let's go. Try. Yes. Hindi ka mo pray magkipray? No. Anong lasa? Ew. Ano? Ha? Yeah. Anong yak? Yeah. Ew. Ganyan yung ininom mo nung sa... DSWD ah. Okay. Ay, ako iinom yan. Lagyan mo Best ng... Lagyan asukal. Taste ko? Lagyan natin asukal. Lagyan ng asukal. Taste mo. Taste mo? Joy, ba't tinis mo? Ano? Matabang? Matabang? O ikaw? Taste mo Lagi ulit. One more. Lagyan natin asukal? Yes. Lagi Tingnan mo natin mo sa ng reaction ka? ng mukha mo kung ano. Okay, taste mo ulit. Tapos yung reaction ng mukha. Ay, talagang hindi kaya. <laughs> Lagyan mo ng asukan. So, kay baby Jire na lang eh. So, anong masasabi mo? Good? Bye. <laughs> Bye na agad. Goodbye na. So, this is for baby Jire because this is a breast milk. So, ayan po. Lagyan daw niya asukan. Pagka... Eh, baka mag ano siya. Ah, sige, try mo. Lagyan mo ng asukal. Lagyan mo ng gatas mong powder. Oh, Bula. try mo Lagyan niya rin ng gatas Sige, try mo Ah, oh. mamaya Uy, jet, jet, ba't may ganyan yung ano mo, gatas? Ba't may plastic? Jet, ba't may plastic to? Jet, Jet Asko, ba't may plastic to? Ah, gina, pasok with langga. O sige na. Pasok ko na. Okay, e, lagyan mo. I cannot open it. Use another spoon. Kasi bawal mabasa ang... Wait, ano yan? Tayo. Yan ang milk ni Jet Jet. So may plastic para daw hindi mabasa ang lang. langgam. So, try natin. Breast milk is good for baby. Up to 2-6 years old. Good? No. Nothing change? Nothing change. Ay, Nothing change? Ayan sa powder. Ay. Kunti lang, kunti lang. Hindi pa. Pampatalino, pampatalino kayo. Uy, ang dami. Pantahin. Tama na nak. Okay. Try. Up. Nubus. <laughs> Good. Oy, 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 oy. Okay, tignan natin yung pagkakaiba. Sabi daw, tatalino ka daw pag uminom ka kanya nak. 10 plus 10 plus 10. Tatlong 10. 30. Ah, 5 times 10. 5 na tig ti 10. 10. 5. 10 na, 10 na tig. 50. Uh, 50. 10 ten na 10s. 10 ten times 10. 100. Uy, tutalino. 25 plus 25. 25 plus 25. 20, 20, and 10. 50. 50. Okay, 1,000 plus 1,000. 2,000. 2,000 plus 2,000. 5,000 plus 5,000 10,000 1 million plus 1 million 2 million ay, grabe. Totoo nga. You mo. want more? You want more? Yes. Ay, you want more. Okay na. Ay, ba't mong tinitaste sa nasa lap, ano na, lamesa? Huwag na yan. Dirty na. So, another. Another one. Okay. Ay, ba't mong nilahat? Ay, Jaire. Sige. Sige. Oo. Wala. Baka mag-baby talk yan. Baka mag-baby talk yan. At saka, wala. Huwag mo gamitin yung basa. Round 2. Oh, lagyan mo muna. Round 2. Huwag mo ibasain. Add mo. Round 2. Oh, tama na sugar. Too much is not good. Halloween. And then you drink it straight. Okay? Go! Ah, challenge accepted you drink straight kulang kulang ay kulang ata nothing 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 walang lasa walang <laughs> lasa straight kulang yata yung nilagay kulang yata ng milk ng ano yung milk powder powder milk ay nak sabi nila pag uminom daw yan babalik sa pagka baby Naiintindihan mo ba to? Atatatatata. Atatatatata. Ay, grabe. Atatatatata. Atatatatata. Ata, ata? ata, eh, hindi mo na bumalik. Six <laughs> pa rin ako. Six ka pa Uy, ang dami na. Enough na. Yayayayayay yay, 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 yay. yay. <gasps> nakatingin si Jair. yung <laughs> kanya. Jair, eh. Nakatingin si Jair sa'yo lang. Lagot ka. Ah, sala sa'yo, Jair, eh. <laughs> Nakatingin si Jairi. Ay, Jairi. Okay. Drink straight. Grabe, Joy. Uy, tingnan natin kung may pagbabago. Ito naman to. Sabi niya, bulaga. Ba. Ah, uh, bulaga. Ba, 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 ba. Ay. Ba. Ba. Ah, uh, uh, close, open. Close, open. Close, open. Or... Baluka mo ba, ba. Okay na. Ba. Okay. Babay ka na. Okay. You just wash your hands na and then you sleep na. You drink breastfeed milk. <laughs> okay, bye-bye. Bye-bye. Uy, para na siya, baby.